Hello mga kudoks! Kamusta na po kayo? So since annual leave ko po ngayon at uh, wala akong masyadong gagawin. So ngayon maglalaro ako ng tennis kasama ang mga friends ko dito sa Exeter, dito sa England. Kasi nga nandito ako sa uh, England ngayon. Wala po ako sa Scotland. Hindi po ako naka-work mode, naka um, holiday mode po ako ngayon. At kung nakikita nyo, nakasuot ako ng helmet kasi magbabike po tayo papunta ng Heavitree Park. So yung Heavitree Park ay isang um, public park at merong mga tennis court doon na free na pwede naming uh, paglaruan. So papunta, papunta ako doon at saka uh, magbabike ako papunta doon sa Heavitree Park. Halika, sama tayo. So matagal ko na hindi nagagamit yung bike ko. So sana okay pa. Sana ano pa, hindi pa siya uh, nangangalawang. So kukunin ko siya doon sa shed sa dito sa likod ng bahay. Halika guys. Guys, nandyan yung bike natin. So kukunin ko yung bike ko dyan. Tagal ko nang hindi nagagamit yung bike ko. I think, ano na, ilang months na ba? I think four months ko na hindi nagagamit yung bike. Or yeah, around four months na. Last kong gamit ng bike. Sana okay pa siya guys. Tingnan natin siya dito sa shed. So guys, ito yung bike ko. Miss ko rin si bike. So ang brand nito ay Cannondale. Tsaka meron siyang air pump para sa tires. Mukhang in good condition pa naman yung bike ko. So halika guys, punta tayong park. Let's go! So ganito pala yung itsura ng shed. Yan. So at least protected siya from ano, uh, from heat at saka sa ulan at saka sa snow. So yan yung bike guys. Let's go! Guys, kita lang tayo sa park ha. Check niyo yan, oh. Ang ganda ng araw. Woohoo! Masilaw. Ganda ng araw. Hopefully okay yung game natin ngayon. Let's go. Nasa tennis court na tayo. Yan oh. Maganda yung panahon, sunny. At saka hinihintay ko na lang yung friends kong dumating dito. Yan. Yung bike natin. Yan, bike. At saka yung racket. Ball. Ganda ng view guys. Yan. After namin maglaro ng tennis. So masaya kasi uh, nakalaro ko ulit yung mga Pinoy na uh, katennis ko dito sa Exeter. So maganda yung panahon kanina, sunny. Uh, at naglaro kami ng mga three hours yata doon sa tennis court. So after nun, nag-coffee lang kami ng uh, isang friend ko for I think mga isang oras. Pagkatapos umuwi ako. Before pala ako umuwi, nagpagupit muna ako. So ito yung gupit ko guys. Yun, maikli.
So usually, gusto ko ng uh, maikli na buhok kasi gusto ko ano lang, every thirty to forty-five days ako nagpapagupit. So every one and a half month na ako nagpapagupit. At gusto ko napakaikli para ano, sulit kasi mahal din yung ano guys, mahal din yung pagpapagupit. So ang haircut dito eh mga fifteen to eighteen pounds. So yan yung usual range ng haircut dito. So ngayon guys, susunduin ko lang yung misis ko sa ospital. So ito yung na-miss namin kasi noon nung nag-work pa ako dito at uh, kung day off ako, sinusundo ko si misis sa ano, sa workplace. At saka kung natapos ako sa work ko dito sa hospital na to, eh hihintayin ko siya doon sa ano, main entrance, waiting area. Tapos sabay kami umuwi. Tapos since nga lumipat na ako na Scotland, hindi ko na to nagagawa. So ito lang, uh, nire-repeat lang namin yung ano, usual naming routine nung nandito pa ako sa Exeter. So ang bahay namin dito sa Exeter, malapit lang din sa hospital. Walking distance lang. Mga fifteen to twenty minutes walk from bahay to hospital. So napakalaki na nasisave namin kasi hindi na kami kailangan mag-commute from house to hospital. So ito yung masasuggest ko guys kung nandito kayo sa U K. As much as possible, um, tumira kayo sa uh, malapit lang sa workplace niyo. So ang work ni Missus guys is ten hours every day. Uh, may day off siyang once in a weekday, tapos off siya during weekends. Pero minsan pumapasok siya kung merong mga overtime, may mga extra na shift, minsan kinukuha din niya. So mostly, uh, hindi na kumukuha si Missus ng extra shift kasi nakakapagod din eh. So uh, nire-rest na lang niya at ano, ini-spend time sa bahay, uh, para gumawa ng ano, ibang gawaing bahay, gagawa mo ibang ano mo, uh, gusto mong gawin kaysa sa palagi lang yung pagtatrabaho. Pero syempre, kung kinakailangan naman ng pera, eh pwede naman mag-extra shift. So depende talaga sa ano, sa situation, uh, situation niyo. So nandito na ako guys, hinihintay ko na lang si Missus So anong oras na ba? So ten minutes before ng kanyang out. So darating na siya in a few minutes. Guys, nasa bahay na kami. Nandito, nandito na si Missus <laughs> Sinundo ko siya kanina. <laughs>
Usually until
Yes, maaga ang kanyang off ngayon, five p m. How was your work?
Oh, good.
Good? <laughs> Ito yung food namin, guys.
<laughs>
Oh. Ano to, sinigang?
Sinigang.
Sinigang na isda.
But wala siya masyadong ano, yung ano lang, batong lang meron. Kasi wala. Ayaw namin ng okra, ayaw namin ng radish. So, simple sinigang. As long as maasim.
<laughs> Kain tayo.
Kain tayo. I will